Yung ating pong dream ay napaka-importante. At dapat po yung dream na yan ay sasamahan natin ng goals.
Kuya Prof.
Hi! Welcome to Kuya Prof TV. Muli ito si Dr. Adrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. Okay, pasensya na po, medyo natagalan po ulit bago tayo makapag-vlog. Dahil nitong mga nakaraang araw, medyo marami po tayong ginawa. Ito ay may kinalaman para sa ekonomiya ng bansa, <laughs> para sa ating pamilya. So, ngayong araw po ay magbabahagi ako sa inyo ng pangarap natin para sa Kuya Prof TV. Yung ating pong pangarap ay makapagbahagi ng mga important, practical, and life-changing insights para sa ating milyong-milyong mga kaibigan, mga kababayan na naninirahan sa bansa at maging yung mga kababayan natin na naninirahan na sa ibang bansa. So, yan po yung aking ibabahagi sa inyo ngayon sapagkat may kinalaman po ito sa ating target. Okay? Yung ating pong dream ay napaka-importante. At dapat po yung dream na yan ay sasamahan natin ng goals. Sabi nga nila, at pinaniniwalaan ko to, dream without goals is useless. So, yan po yung aking ibabahagi na napaka-importante ngayong araw sapagkat pwede po nating sundan yan, pwede po nating tularan yan, o pwede po nating maging guide ito. Ito na po yung isa sa mga practical insights na ibinabahagi ko sa inyo ngayon. So, ano po ba yung goal ng Kuya Prof TV ngayong year 2019 o bago matapos tong 2019? Ngayon po, napaka-importante po nito para sa ating lahat. Ang target po ng Kuya Prof TV ay makapag-post, makapag-produce ng 100 videos. Okay? Bago matapos ang 2019. Okay? At dahil pangarap po natin yan, yung target, okay? Dahil target po natin yan, iniimbitahan ko po kayo na samahan ako para sundan yung target na yan, yung pangarap na yan ng Kuya Prof TV. Okay? So, napaka-importante po niyan. Okay? Kape po muna tayo. Okay. So, yung ating pong target, tulad ng sinabi ko kanina, ay 100 videos bago matapos ang year 2019. At yung goal na yan ay dapat nahati sa apat. Okay? Dapat meron pong daily goal, may weekly goal, may monthly goal, at may yearly goal. Ano po ba yung ang gagawin natin para sa daily goal ng Kuya Prof TV? Yung daily goal po ng Kuya Prof TV ay magkaroon ng at least one video a day. Okay? Or more than one video. Pero yung minimum po natin ay one video per day up to 3 videos. Kasi may mga pagkakataon po, for example, weekend.
Kailangan pong lumabas ng pamilya o may activity po yung pamilya at definitely baka mawalan po tayo ng time na mag-record ng video at mag-edit at mag-upload ng video. So, ang gawin po natin, pwede po tayong magkaroon ng daily goal na 1 video a day up to 3 videos a day dahil ito po yung pupuno dun sa mga araw kung saan hindi po tayo makakapag-record. Sa estudyante, ginagawa rin po natin yung dapat. Dapat kung may dream tayo, may pangarap tayo matapos yung ating course, yung ating pag-aaral, dapat may daily goal din tayo. Ano ba yung daily goal natin bilang estudyante? Okay? Pwede po natin gawin araw-araw, dapat nagbabasa tayo. That is our daily goal. Gawin yung assignment kung binigay ng teacher araw-araw, ma-accomplish natin at masubmit natin kinabukasan. That is a daily goal. Daily goal will support your dream. Okay? Para matupad mo yung pangarap mo, dapat ginagawa mo yung goal na yan. At yung una, daily goal. Okay? So ano naman po yung weekly goal? Sa bahagi po ng Kuya Prof TV, yung weekly goal po natin ay kasama na dito yung planning. Dapat pinaplano po natin yung mangyayari sa buong darating na linggo. Okay? Ano po yung gagawin natin every day the following week? Planning is very important. So kasama po ng planning na yon, dapat nagre-research din po tayo. Napaka-importante po tulad sa atin, sa isang vlogger na tulad natin, dapat nagre-research po tayo. Marami pong pamamaraan para mag-research ka ng iyong content. Yung content po napakahalaga para sa isang vlogger. Okay? So sa Kuya Prof TV, dapat may research tayong ginagawa at number one na pwede natin gawin sa research ay magbasa. Dapat po nagbabasa tayo ng libro, ng magazine, ng newspaper para alam po natin yung mga nangyayari at yung mga bagong developments na pwede nating ibahagi sa ating mga viewers. Okay? Sa bilang estudyante naman, ang pwede mong gawin, dapat may plano ka rin talagang gawin para sa darating na linggo. May plano ka para sa darating na linggo kung ano yung mga strategy na gagawin mo, kung kailangan mong gumawa ng research, kung kailangan mong gumawa ng mga project, dapat nakaplano yan. Dahil kung may darating na biglaang lakad halimbawa at hindi ka available dahil sa plano mo, ito yung mga gagawin mo, madali kang makapagsabi ng no or yes dun sa invitation. So, iyan po yung ating weekly goal. Okay? Dapat may planning ka at you have to do research. Okay, dun sa research, tulad ng sinabi ko, you have to read or you can also watch video, YouTube, informative video sa YouTube na napakahalaga na makakapagbigay sa iyo ng new insights. Okay? At maraming marami pang iba para gawin po yung research na yon. Yung ibang ginagawa ko po ay naglalakad lang ako sa labas, bumibisita ako sa iba't ibang lugar, sa palengke, tinitingnan ko yung mga new developments doon.
At tinitingnan ko yung mga pwedeng maibahagi sa ating mga viewers. Yun po yung bahagi ng research ko. Yun po yung bahagi ng aking weekly goals. Okay? Ano naman po yung monthly goals? Siyempre sa monthly goals, andun pa rin po yung planning. Napakahalaga talaga ng planning para sa ating pangarap, para sa ating dream, para sa realization of that dream. So, napaka-importante po na may planning talaga. At dito sa monthly goal, ginagawa ko na rin po dito yung evaluation. Ini-evaluate po natin yung mga ginawa natin ng mga nakaraang araw, ng mga nakaraang linggo, kung ano po yung pwede nating baguhin. So, napaka-importante po talaga niyan. Di ba sabi nga nila, bago ka matulog sa gabi, dapat nire-review mo yung mga ginawa mo ng buong araw para kung ano yung mga maling nagawa mo, kinabukasan hindi mo na mauulit. Pero dito po sa ating pangarap, sa monthly goals, dito po natin ginagawa yung evaluation. Although yung evaluation, pwede din po natin gawin siya everyday para sa susunod na araw, hindi na natin magagawa yung mali natin ginawa kahapon. Okay? So, sa monthly goals, evaluation is very important. Ginagawa po natin yan. At kasama po sa monthly goals natin, at least we can travel locally. Pag travel locally, hindi naman po ibig sabihin out of town. Pwede po tayong bumisita sa mga museums dito sa Maynila o sa iba't ibang lugar na hindi po tayo gagastos ng malaki. Pero kung may paggastos po tayo, why not? Di ba po? So, importante po talaga na nagta-travel tayo. Yung travel po nakakapagbigay po sa atin ng bagong insights yan. Sa bahagi po ng Kuya Prof TV, yan po yung ating ginagawa at gagawin pa. So, kasama yan sa monthly goals natin. Bilang estudyante, dapat may monthly goals ka rin. Di ba? For example, si ma'am may binigay sa iyong assignment or project. Dapat naka-set up na yan, naka-plot na yan dun sa iyong schedule, sa iyong monthly schedule, kung kailan mo siya gagawin. Importante yan sapagkat kapag ka hindi mo ginawa kaagad yung project na yan, kapag ka hindi mo nilagay sa plano mo, eventually you will realize na patong-patong na pala yung iyong mga project at yung deadline magkakasunod o ang pinaka-worst pa nito, isang araw lang yung deadline. At dito magka-cram ka at magsasuffer yung quality. So, importante po na may monthly goals at naka-plot na doon yung mga schedule na mga dapat mong gawin. Okay? So, importante importante po yan. At huli, para sa goals, ay yung yearly goals. Dapat may yearly goals ka din. Sa yearly goals, hindi nawawala yung planning. Dito, Dito natin ginagawa yung operational planning saka strategic planning. Napaka-importante po niyan. Yung operational planning and strategic planning po ay i-discuss natin sa isang video natin. So hindi po natin pag-uusapan yung detalye niyan sapagkat medyo dapat nakatutok tayo doon at dapat detalyado yung discussion natin doon para mas magagamit po natin. So abangan po natin yung video na yan tungkol sa operational planning and strategic planning. Magagamit po ng mga estudyante yan at maging ng mga magulang po, magagamit po natin yan sa ating mga small business, sa ating mga ginagawa araw-araw, makakatulong po yan. Para din sa pagpapatakbo ng ating pamilya, so makakatulong po yung operational planning na yan, makakatulong po yung strategic planning na yan. So kasama po dun sa evaluation, we have to revisit the entire process na ginawa natin nung mga nakaraang taon. Okay, nung nakaraang taon. Importante po dito sa yearly goals na yan, na gagawin po natin yung evaluation. Okay? So, kasama po sa yearly goals ng Kuya Prof TV, attend seminars, attend conventions, attend conferences. Napaka-importante po nun sapagkat kahit na po ako ay isang speaker, isang public speaker, isang author, dapat din po uma-attend ako ng mga conferences. Marami po ako natututunan sa aking kapwa speakers. Marami po ako natututunan sa aking mga co-participants dun sa seminar na yon o sa conference na yon. At importante pa rin, binibigay ng pagkakataon, blessing po ito. Pag umattend po tayo ng conference, nagkakaroon po tayo ng bagong kaibigan, bagong kakilala, and that is a good networking. Okay? Hindi po ito yung networking na nagbebenta ka at kumikita ka ng mga percentage ng mga commission dun sa mga marirecruit mo. Hindi po ito yung ganong klaseng networking. Ang sinasabi po nating networking ay you can be with other people and these people, good people, will help you. Okay? So, importante po yan. So, doon po sa pagseset ng goals na yan, ng yearly goal, daily goals, weekly goals, monthly goals, at yearly goals, may apat na prinsipyo po tayong dapat sundin. At yan po yung ginagawa natin. At ito po yung sinusunod din ng mga ibang eksperto at ibang mga successful people sa ating bansa. At maging sa ibang bansa, around the world. They follow these four principles. At para po sa mga Pilipino, ginawa po natin tong apat na prinsipyo na to at medyo kinostomize natin to fit our needs. Okay? Una po, Dapat sabihin mo sa sarili mo yung pangarap mo. For example, pangarap ni Kuya Prof na magbahagi ng practical, important, and life-changing insights para sa milyong-milyong mga Pilipino around the world. So, yan po yung pangarap ko at sinasabi ko po yan sa sarili ko. Okay? At pagkatapos nun, yan po yung una, sabihin mo sa sarili mo kung ano yung pangarap mo. Number two, angkinin mo kung ano yung pinapangarap mo para sa sarili mo. Angkinin mo yan. Kung pangarap mo maging doktor, angkinin mo na ngayon na ikaw ay doktor. Okay? Angkinin mo na yan. You claim it. Sabi nga nila, when you pray to God that you want something, you claim it already that what you are praying for is already within you. Okay? Angkinin mo yan. Yan po yung pangalawa. Napaka-importante na inaangkin mo yan sapagkat walang pagdududa na ibibigay sa iyo ng Diyos, ng universe. Magko-conspire sila that all elements in the universe will conspire and will help you to realize your goal. So, napaka-importante niyan. Una, sabihin mo sa sarili mo kung ano yung pangarap mo. Pangalawa, angkinin mo kung ano yung pinapangarap mo. At ito yung pangatlo. Okay? Pangatlo, gawin mo o gumawa ka ng mga paraan para matupad yung pangarap na yon. Kung pangarap mo maging doktor, you have to be a good student today. Gawa ka ng paraan para lahat ng subject sa pagiging doktor maipasa mo. Kung pangarap mo maging engineer, ngayon pa lang mag-practice ka ng mag-practice ng mga math problems dahil ang pagiging engineer, ang road towards engineering, okay, has a lot of math problems. Ang daming math dyan. Dapat mahalin mo yung math. Dapat mahalin mo yung numbers. Dapat gumawa ka ng mga paraan para mas mahalin mo yung pangarap mo. At in effect, your dream will also love you. It will like you. Okay? Maging iisa kayo. So, gawin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para ma-achieve mo yung pangarap mo. Okay? Yun yung pangatlo. Gawin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para ma-achieve mo yung iyong pangarap. Okay? At number 4, ibahagi mo sa iba kung ano yung pangarap mo sa buhay. Tulad halimbawa ng ginagawa ko ngayon, ibinabahagi ko sa inyo ang pangarap natin para sa Kuya Prof TV na makapagbahagi ng important, practical, and life-changing insights para sa milyong-milyong mga Pilipino sa ating bansa at yung mga naninirahan din sa ibang bansa. Okay? Yan po yung ating pangarap. Sinasabi ko po yan sa inyo sapagkat kayo man ay makakatulong sa akin para ma-achieve ko, matupad ko yung mga pangarap na yan sapagkat halimbawa, sinabi ko kanina sa daily goal na Mag-upload tayo ng video at least once a day. Kapag ka hindi po tayo nakapag-upload ng video, nakaligtaan natin yon o hindi po natin pinansin, kayo mismo ay magsasabi sa akin na, "Kuya Prof, di ba dapat may video ka? Inaabangan po namin yung video nyo. Bakit wala?" You are, in effect, reminding me na kailangan kong gawin yung mga bagay na yun, yung daily goal na yon, para ma-achieve ko yung aking pangarap. Okay? Yan po yung importansya kung bakit binabahagi natin sa iba yung ating pangarap. Ibahagi mo sa kaibigan mo yan. Ibahagi mo sa kapamilya mo yan. Ibahagi mo sa kapatid mo yan. Okay? Sila mismo yung magre-remind sa'yo kung ano yung dapat mong gawin para ma-achieve mo yung pangarap mo. Minsan yung mga tao, ano yan eh, sarcastic pagka niremind ka. Sabi mo, pangarap mo to, wala ka namang ginagawa. In effect, they are reminding you about your dream. Di ba? Hindi lang maganda yung delivery, pero reminder yon para sa iyo eh. Reminder yon na dapat ginagawa mo yung pangarap mo. Dapat ginagawa mo yung mga bagay na yon para ma-achieve mo yung dream mo. Okay? So, don't forget to share your dream to other people. Importante yan. Yung mga iba talagang susuportahan ka. Minsan, nakikita nila wala kang allowance, they will support you by providing you some amount para matupad mo yung pangarap mo. Minsan, kino-comfort ka nila pag may problema ka dahil alam nila yung pangarap mo, sinusuportahan ka nila. Okay? Sa buhay ko, maraming mga taong nagre-remind sa akin kung ano yung pangarap ko. Minsan, nakaka-touch yung mga reminder na yon. In different forms, they are reminding me, "Hey, Aldrin, Dr. Sacristan, this is your dream. You have to work on it." Di ba? Ito yung mga pamamaraan nila. Sinasabi nila na maganda yung pangarap ko, maganda yung ginagawa natin, at ipagpatuloy lang. So, nakaka-touch po yung mga yon at it serves as a reminder for me to really pursue my dream. Okay? So, muli po dito sa ating YouTube channel, ito po yung ating pangarap para sa Kuya Prof TV, makapag-produce, bigay ng mga, share ng mga idea, mga insights, practical, life-changing insights para sa ating mga kababayan. At iniimbitahan ko po kayo na ibahagi po natin sa ating mga kaibigan yung video na to para sila rin ay makasama natin dito sa pag-abang, pagtaguyod, at pagsama sa pagtupad sa ating mga pangarap. Sama-sama po nating tuparin ang ating mga pangarap. Okay? So, pwede po natin tawagin yung mga Kuya Prof TV viewers na dreamers. Okay? So, mga ka-dreamers, iniimbitahan ko po kayo na samahan ako para sa pagtupad ng ating mga pangarap. Officially, I am announcing today that those who are Avid fans or subscribers of Kuya Prof TV, ang tawag po sa atin ay Dreamers. Mangarap po tayo. At yung pangarap na yan, dapat sinusuportahan natin ng mga maliliit na goals para matupad po natin yung mga pangarap na yan. At kung ikaw ay nahihirapang makita yung pangarap na yan, matupad yung pangarap na yan, pwede mo akong i-message sa 0932-849-3842 at pwede kitang i-coach. Kung ikaw ay estudyante, pwede kitang i-coach. Pwede rin naman group coaching. Pwedeng gawin natin siya personal or online. Kung nandito lang kayo sa Valenzuela area at Metro Manila area, pwede po tayo mag-set ng isang lugar kung saan pwede po tayo mag-meet para sa coaching na yan. Or kung hindi man at malayo kayo, pwede po natin gawin yan sa pamamagitan ng technology na to, online coaching. Ginagawa po natin yan. Mag-message ka lang sa numero binigay ko, 0932-849-3842, o mag-message kayo sa Kuya Prof TV sa ating page, Facebook page, okay? Kuya Prof TV. Mag-message po kayo at pwede po tayo mag-usap doon at ibibigay ko sa inyo yung detalye kung paano po ang pwede natin gawin para sa coaching na yan. At para po sa mga naghanap ng speaker, pwede po tayong magbigay ng talk. Okay? Pwede niyo po akong kuning speaker para sa inyong company, para sa inyong eskwela, o para sa inyong organization. At para ma-motivate po natin yung mga estudyante natin, yung mga empleyado natin na mangarap. Okay? Tuparin ang kanilang mga pangarap. Pwede po ninyo akong kontakin at magbabahagi po ako sa kanila at imo-motivate po natin sila na tuparin ang kanilang mga pangarap. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!